Napansin natin ang performance ni AJ Edu dito sa Japan B-League at nakita natin na nagiging dire-diretso rin ang magandang laro niya dito, kaya naman nakukuha niya ang atensyon ng mga Filipino basketball fans, maging ang mga Japanese fans, lalong-lalo na ang mga Toyama Grouses basketball fans. Isang double-double ang nagawa ni AJ Edu laban sa team ng Mikawa Seahorses at ito ang kauna-unahang double-double ni AJ Edu dito sa Japan B-League. 17 points, 11 rebounds, 1 assist at 1 block. Isang solid performance mula nga dito kay AJ Edu laban sa team ng Mikawa na merong naglalakas ang imports kagaya na lamang ni Jake Layman na isang NBA player noong 2022 at fresh na fresh ito mula sa NBA. Mula nga sa team ng Minnesota Timberwolves itong si Jake Layman at kakampi niya sina Rudy Gobert at Karl Anthony Towns noong 2022. Dahil na rin sa sipag at ganda ng laro ni AJ Edu ay hindi nga malayo na maimbitahan ito sa next season ng NBA Summer League. Kung may magandang agency na hahawak sa kanya at gagawa rin ng paraan para magkaroon ng chance si AJ Edu na ma-showcase ang kanyang talento sa NBA Summer League at doon naman niya susubukan ang kanyang laro. AJ Edu ang isa sa nagbabantay noon kay Karl Anthony Towns sa FIBA World Cup at nagagawa naman ni AJ Edu na tapatan ang lakas ni Towns sa pisikalan. Yun nga lang ay talagang lamang ang laro ni Towns dahil sa kanyang experience sa NBA, pero yung potential ni AJ Edu na maiskuran at mabantayan ang kagaya ni Karl Anthony Towns ay naipakita naman ni AJ Edu. AJ Edu nga rin ang isa sa solid na center natin sa Gilas at sila ang susunod kasama ni Kai Sotto na magiging core player ng Gilas team para sa center at power forward position. Nagiging maganda ang laro ng mga Filipino basketball players sa Japan B-League kaya naman binibida ng Japan B-League ang mga Pinoy players sa kanilang page. Halos karamihan ng mga Filipino basketball players ay maganda ang stats na nagagawa sa pagsisimula ng Japan B-League at nagpapakita lamang ito na kaya ng mga Pilipino na makipagsabayan sa liga ng top Asian teams ngayon sa FIBA standards, at ito nga ay ang Japan dahil na rin sa qualified sila sa Olympics at nakipagsabayan talaga sila sa malalakas na teams noong FIBA World Cup, kaya naman sila ngayon ang kasalukuyang number 1 team dito sa Asia base na rin sa rankings ng FIBA. Hinihintay nga rin natin ang pagbabalik ni Kai Sotto at malapit-lapit na rin siyang maglaro para sa team ng Hiroshima Dragonflies. Nakita natin ang record ni AJ Edu at naging solid ang kanyang performance sa kanyang last 5 games. Halos nasa 20 points ang kanyang score sa apat na laro nila at yung rebounds rin niya ay halos umaabot na sa 10 rebounds sa game. Marami ngayon ang nagsasabi na may chance nga si AJ Edu sa NBA Summer League at pwedeng makapagpakitang gilas siya doon. Kai Sotto nga rin ang isa pa na inaabangan sa Japan B-League at halos parehasan sila ng nagagawa ni AJ Edu. Mas mataas nga lang ng konting-konti ang double-double ni Kai Sotto dito sa Japan B-League na nasa 21 points, 12 rebounds, 1 steal at 3 blocks. Halos parehong-pareho ang record nilang dalawa at talagang angat ang laro nila dito sa Japan B-League. Silang dalawa rin ang papalit nga dito kay Junmar at Japeth Aguilar tandem at nasabi na rin ng agent ni Kai na si Tony Ronzone na Dagdagan nila ng konti ang bigat ni Kai Sotto kasabay na rin ng paglaki ng kanyang katawan para magamit niya ng husto ang kanyang height sa loob ng paint na merong kasamang bigat at strength. Marami sa atin ang naghihintay sa muli niyang pagbabalik sa loob ng basketball court dahil na rin sa mas nagiging maganda ang play ng Hiroshima Dragonflies kapag merong isang Kai Sotto bilang isang pressure at option sa loob ng paint pagdating sa opensa.